Iwasan natin ang manira ng ating kapwa dahil dito'y wala tayong mabuting mapapala. Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Lucas chapter 12 verses 2 to 3. Walang natatago na di malalantad at walang nalilihim na di mabubunyag. Ang sinabi ninyo sa dilim ay maririnig sa liwanag at ang ibinulong ninyo sa loob ng silid ay pagsisigawan sa lansangan. Hindi natin kailangang manira ng ating kapwa para lamang lumabas ang katotohanan, dahil sa halip na lumabas ang katotohanan, ito pa magdadala sa atin patungo sa kadiliman. Ang isang taong mahilig manira ng kanyang kapwa ay isang taong ang puso'y punong-puno ng galit, hinanakit, puot, inggit at pagkamakasarili. Kaya huwag po nating hayaan na magpaalipin tayo sa kasamaan, kasalanan at kadiliman sa pamamagitan ng paninira ng ating kapwa. Alam niyo po, kadalasan lumalabas yung mga naninira ng kanilang kapwa kapag yung kapwa nila ay nakikita nilang maayos ang pamumuhay, masaya sa buhay, at yung tinatamasa na nila yung kanilang pinapangarap sa buhay dahil din naman ito sa kanilang mga pinaghirapan. Pero lagi po nating tatandaan, kung nais po natin makipag-ayos, kung gusto talaga nating makatulong sa ating kapwa, kung naghangad tayo na ang katotohanan ang siyang tunay na mapanghawakan at lumabas, gamitin natin ang kabutihan, gamitin natin ang maayos na pakikipag-usap, gamitin natin ang lahat ng pagpapala at biyaya ng Diyos sa atin upang makatulong tayo sa bawat isa, lalo na kung usapin ito ng katotohanan. Dahil ang katotohanan ay nasa Diyos, ang katarungan ay nasa Diyos, ang kapayapaan ay nasa Diyos, ang pagmamahal ay nasa Diyos. Kaya sa Kanya tayo lumapit, sa Kanya tayo kumapit, sa Kanya tayo maniwala, sa Kanya tayo magtiwala, at sa Kanya tayo magpaubaya. Kaya sa halip na manira, magtiwala tayo sa Diyos na laging kakampi ng kabutihan. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.